Hello mga kapatid! Kamusta po kayong lahat? Welcome back to my channel. Pag-uusapan po natin ngayon ay patungkol sa ating uh, kasalukuyang kinakaharap sa buong, hindi lang sa buong Pilipinas, sa, sa ating bansa sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Uh, ito po yung uh, uh, tinatawag nilang novel coronavirus uh, or the twenty nineteen N C O V. At bago pa tayo magpatuloy, kung bago po kayo dito sa ating sa aking channel guys, please uh, uh, don't forget to subscribe and uh, hit the notification bell sa baba nito para po ma-update kayo sa ating mga paparating pa na video. So yun, ang kanina, hindi ko mapigilan ang sarili ko na mag-react din kasi meron kumakalat na um, coronavirus prank. So ito po, panoorin po natin siya ulit. Itong uh, prank niya guys ay ginawa niya para kung nakita niyo nga doon sa video niya guys, no, ginawa niya to sa harapan ng isang mall ng pangalan ay Yashano Mall sa may Legazpi City. So yun, nakita natin bigla siyang bumulagta na nagkukunwaring may sakit, nangingisay pa nga, tapos maya-maya biglang tumayo, tapos nag-stretching pa na parang walang nangyari, tapos pumunta siya dun sa guard, nakipagkamay pa. So yun, uh, isang napakalaking uh, uh, para sa akin, napakalaking uh, uh, pagkakamali po ito na uh, gawin. Pero ang nakakalungkot dito guys, isang vlogger ang gumawa nito. So, ang pangalan niya ay si Marlon De Vera. Tapos ang YouTube uh, page niya ay uh, Uragon Vlogger. So, marami rin naman siyang uh, followers na. Hindi ko rin mapigilan ang sarili ko makisali sa mga nagre-react sa video nito kasi bilang isang maliit, bilang isang uh, um, um, YouTuber din po guys, kahit maliit pa lang tayo, uh, ang daming pwedeng pag-usapan doon sa ginawa niya. Anda, kung sa, kahit saan anggulo mo siya tignan, maling-mali. Lahat na nakapanood ng video niya, lahat nagalit. As in majority is nagalit. Kasi to the point guys na uh, nag, uh, pinag-uusapan na ng mga otoridad, ng mga kapulisan, kung paano siya huhulihin o mag-release ng, uh, ng uh, tawag dito, ng uh, warrant of arrest uh, para mahuli siya. Tapos uh, nabalita na siya sa, sa, sa lahat ng mga uh, news program sa T V at sa mga dyaryo, lalo na sa mga netizen. So yun. So imagine mo, ang purpose niya sa, sa vlog, kaya siya gumawa ng vlog is para magpasaya ng tao, and yet sa maling action niya, biglang nagbago yung naging resulta. So yun ang nakakalungkot na part doon. Kasi nga, kung titingnan po natin, hindi ka naman siya napakaganda, hindi siya magandang biro, hindi siya magandang prank. Hindi, ah, well, may maganda bang prank? <laughs> Pero, Nakakata kasi di ba ang objective yata ng prank is para magpatawa ng tao. Kaya lang kasi mali yung ginamit niyang material, mali yung ginamit niya. Eh, parang hindi pinag-isipan masyado. Parang napaka, na, naging insensitive siya sa part na yon na gumawa pa siya ng prank. Eh sa kalagitnaan ngayon ng mga, ng mga problema natin, hindi lang problema, uh, sa kalagitnaan ngayon ng problema ng buong mundo tungkol dito sa, sa coronavirus nga na to. So, hindi siya magandang uh, topic, hindi siya magandang uh, materialis, or hindi siya magandang prank. So, parang hindi nga talaga niya pinag-isipan. At yun, kagaya niyan, kagaya, uh, isang, isang napakaikling video na ginawa niya pero parang bumago ng buhay niya. Kasi nga, lahat ng tao nagalit eh. Kung, kung titignan niyo po yung mga comments, lahat ng ano, sobrang galit sa kanya, sobrang nag, yung iba nga, sobrang below the belt na yung mga sinasabi sa kanya, which is, nasa, which is kung ako yung nasa posisyon niya, sobrang masakit, sobrang na, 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 sobrang masakit at hindi ko rin siya matatanggap. So yun. And as of this time, nakapag nag-public apology naman na siya. So naglabas na siya ng video uh, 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 sa YouTube page niya. Kaya ako rin gusto maglabas ng isang reaction video kasi lesson learned din siya sa akin na hindi lahat ng prank ay nakakatawa. So minsan, sa maling pagkakamali natin, pag hindi natin, sa maling action natin, uh, hindi natin alam na pwede mabago yung buhay natin. Parang nangyari dito kay Mister Marlon De Vera. So yun, hindi siya, kita mo napakaliit yung video na ginawa niya pero bumago bigla ng buhay niya. So to the point na um, pwede pa siyang kasuhan ayon dun sa, sa, sa news na napanood natin. Tapos ang daming, ang daming ang daming nagbibigay sa kanya ng mga harsh comments. So for sure mababasa rin ng mga ng mga kamag-anak niya, mga ng sarili niyang pamilya. So sobrang sakit. Kung ako rin yung magiging nasa posisyon niya, hindi, parang hindi ko rin siya matatanggap. So kaya lesson learned talaga siya sa akin guys, na hindi lahat ng iniisip nating uh, content dito sa, sa YouTube page natin ay pwede nating basta-basta lang ilabas na hindi natin pinag-iisipan. So, so yun din yung gusto kong i-point out din dito sa videos na to. Plus, dito sa may, uh, uh, nakikisimpatya tayo dito sa may uh, uh, napakaseryosong usapin nga ng uh, uh, twenty nineteen N C O V o itong coronavirus. So, yun, um, ang daming, ang daming naging pagbabago sa paligid natin. Kung mapapansin nyo, sa buong paligid natin, may mga ang dami nakamask, ang dami ring ano, tapos nabawasan yung mga, yung mga tao sa malls, nabawasan din yung mga, mga tao sa mga public places. So, kaya yun, um, kailangan lang natin siguro patuloy na mag-ingat at uh, para po hindi tayo tamaan ng, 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 ng virus na to. Sundin lang po natin yung mga, ng mga, uh, mga payo ng mga doktor na nababasa natin sa, sa, sa mga news o sa mga narinig natin sa mga news. Um, panatilihin lang po natin malinis sa ating mga kamay. Lagi lang tayo maghuhugas ng ating mga kamay from time to time. Tapos gumamit tayo ng mga alcohol, uh, gumamit tayo ng mga or and gumamit tayo ng mga alcohol. Tapos iwasan natin yung mga crowded places uh, hanggat maaari kung wala naman tayong importanteng uh, uh, mga lakad.
Eh, wala namang masama, wala namang mawawala sa atin kung magpipirmi lang tayo sa, sa bahay natin kasama ng ating mga pamilya, di po ba? Tapos, huwag kalimutang magdagdag ng dosage ng ating vitamin C para yung ating uh, uh, immune system ay tumaas. So, yun po. At lagi tayo maging updated sa mga balita. At kung yung mga balita na, na ano natin, uh, um, para mara- magkaroon tayo ng maraming uh, impormasyon sa na ano. Pero, ang pakiusap ko lang, please, ang kukunan lang po natin ng balita, syempre mga reliable page, reliable sources, please guys. Para po uh, para po hindi na tayo mag, uh, dumagdag pa dun sa mga nagkakalat ng mga fake news. So, uh, kagaya po sa akin, ang tinitignan ko lang sa mga oras na ito, uh, currently is yung uh, uh, webpage noong World Health Organization. At uh, doon lamang ako kumukuha ng information para uh, sigurado tayong uh, sigurado tayong uh, uh, totoo yung mga impormasyon na nakukuha natin. Doon po na, kung babasahin niyo po ang kanilang page, marami po kayong makukuha information sa kanila or data or tips or mga advices para po natin ma- malabanan natin itong uh, makaiwas tayo dito sa virus na to. So, yun. So, yun. Ano bang pwede natin mapulot dito sa aral na ito nangyari kay Mister Marlon De Vera? So, bilang ano nga din guys, uh, pag-isipan muna natin mga bagay na gagawin natin bago natin uh, isa publiko yung mga, mga actions natin. Kasi hindi mo alam ang mangyayari, mag- hindi mo alam magiging result nito. <laughs> Gaya nangyari sa kanya, nakakalungkot dahil uh, uh, sa napakaikling uh, uh, video na ginawa niya, biglang bumago ng kanyang buhay. Sabi niya doon sa public apology niya sa video, parang gusto niya muna magpahinga bilang sa kanyang pag-vlog dahil masyado naka-apekto sa kanya ito. So yun, siguro hanggang dito na lang guys ang ating pag-uusapan muna sa pansamantala. At sa mga, at kung meron kayong comment dito sa napanood yung video, free po kayong mag-comment para pag-usapan, mapag-usapan din po natin ang inyong nasa saloobin tungkol sa usapin ito. At kung meron pa kayong mga tips or advices, pwede niyo po i-share sa ating mga uh, mga kaibigan pa, mga kapatid pa. Please don't forget to subscribe to my channel guys. Uh, at uh, i-hit nyo na rin yung notification bell uh, sa baba ng video na to para ma-update pa po kayo sa mga paparating pa nating video. So yun lamang guys, hanggang sa susunod nating video. Bye-bye!